Eto na lang, buksan mo yung Honor of Kings mo. May sinend ako sa'yo.
Uy, wow! Gift mo sa akin to?
Oo, tingnan mo. Pagdikitin natin yung phone nating dalawa.
Oh, eh ba't may video ako nung nasa CR ako?
Ah, sorry, sorry. Mali, mali, mali. Happy Hearts Day, Blue.
Charess.
Blue?
Grabe, pag ginawa mo to sa crush mo, na full na yun sa'yo.
Mwah!
Tapos yun, pag kinis mo, grabe, na full na talaga yun sa'yo. Hello, Judah!
Hello?
Tara, duo tayo!
Ha? Sige, sige.
Di ba marunong mag-support?
Oo, meron akong skin ni Dacho.
Di Dachow! Meron ako nung kay Sansi!
Yes!
Sakto para tayong couples!
Yes! Sige, sige.
Tara, dali! Mag-online ka na, Honor of Kings!
Opening na ako.
Tara, tara, tara!
Opening na ako.
Opening, opening. Sige, sige. Ako rin, ako rin.
Alright. Woo!
Let's go!